Ayan, so yan, ipakita ko lang sa inyo guys yung libro ni Sir Chinkee Tan. Ayan. So, by the way, makikita nyo pala yung aking kita sa YouTube. Ayan. Basahin nyo lang, napaka-informative nitong libro ni Sir Chinkee Tan. Tapos tuturo ko sa inyo kung paano, okay? So, hindi lang yan, no? Ito, payo ko lang guys, no? Alam ko aware kayo dun sa bagong technology ngayon na lagi kong ina-upload dito sa YouTube ko, no? Yung tungkol sa ChatGPT, tungkol sa artificial intelligence, machine learning, ayan. Habang libre pa yung artificial intelligence application na yon, maximize nyo siya. Gamitin nyo siya. Pag-aralan ninyo, panoorin ninyo yung video na ginagawa ko. Kasi tiyak matutulungan kayo noon, okay? Para sa mga nag-uumpisa sa YouTube channel, okay? So, ito nga pala, yung tamang pagpaplano. Okay? So, ito, nag-iipon ako ng tagbe-20, yan, ng mga coins, ng, yan, hinihiwa-hiwalay ko guys, saka yung kita sa YouTube. So, hiwa-hiwalay to. So, planner siya na may lagayan ng maraming planner. Okay, ayan, marami siyang ilalagay oh. Kasi dito ko kinukuha yung bayad ng kuryente, ng tubig, ng office. Ayan. So, napakaganda guys na sumunod tayo. Okay, hindi, wag kayong maniwala nung pag bumili kayo ng libro ni Sir Chinkee Tan, yayaman na kayo. Sa totoo lang guys, hindi kayo yayaman. Kahit nasa inyo to, kahit 10 piraso yung bilhin ninyo na please piece of planner, kung hindi nyo susundin yung nakasulat dito, walang mangyayari. Kasi itong sinasabi ni Sir Chinkee Tan, napaka-idealist niya, napakatama. Tama siya at mangyayari siya, magiging totoo siya kung susundin ninyo. Kasi maayos naman yung pinalano, yung nilatag niya dito yung tagbe-20, tag 100, ayan oh. Oh. Hindi lang yan. Diary of a Pulubi. Ayan. Pwede nyo basahin to guys. Maiintindihan nyo kung paano yung kwento. My Budget Diary. Ayan. So, nabili ko to. At memorize ko na yung tula. Maganda yung tula. My Ipon Diary. At syempre, ito yung maganda. Utang Free. Napakaganda nito na basahin nyo. Kasi andito yung guides. Ma-motivate kayo. Okay? Ito lang masasabi ko, hindi kayo yayaman, hindi kayo makakaipon kung binili nyo lang to at nilagay sa wallet at hindi ninyo susundin. Okay? So, yun lamang po. Salamat.